Okay, ang topic po natin, napakaganda. Sampung pagkain bawal kainin ng seniors or may edad. Mm -hmm. Okay, malapit na magbawal to sa akin. Itong sampung pagkain, kung bata pa kayo, pwede nyo kainin. Pero pag nagkakaedad, hinay-hinay or iwas na lang tayo. Mm -hmm. Ha? Oh. Actually, ang nag-warning nito, Lisa, CDC eh. Center for Disease Control ng Amerika. Sila nagbigay ng... Kasi pag senior na, mas mahina na yung katawan pang laban sa bakterya. Pag nagtae ang senior, delikado. May namamatay pag bata, ay matibay pa. Okay, 1 to 10, ha? Number 1, yung mga medium rare na steak. Yan, mga half-cooked na karne, yung may dugu-dugu pa. Oo, kasi syempre, hindi natin masabi yung quality, mas maraming bakterya, may mga tapeworm pa yan, may mga parasite, magtatae. Tsaka kung matsatsambahan tayo, mahina immune system yun, nagtae, delikado po. Kaya dapat yung karne hinuhugasan maigi at niluluto, dapat walang dugo, lutong-luto. Dok Yes, para iwas tayo dun sa mga maaaring mag-cause ng pagtatae. So, gusto natin huwag magtatae yung ating mga seniors. Oh. Huwag magkakasakit ng matindi. Katulad ng mga amibiasis, ayaw natin. Kasi pag sila tinamaan, mahirap gamutin. Oo, oh. uh, nakakatawa. Number two, na bawal na kainin ng senior. Yung sa akin naman, payo lang na bawal. Nasa sa inyo naman kung matapang kayo, gusto nyo pa rin kumain, nasa sa inyo naman. Pero number two, yung mga kilawin, favorite natin yan, di ba? Ah, hilaw din. Hilaw, yung mga sushi, di ba? Sarap ng sashimi, sushi, di ba? Raw fish. Alam ko, ito kasi naman, ah uh, baka matsambahan tayo eh. May mga parasite. Actually, Masi, may, parasite. may pasyente tayo dati eh, na nalaman ko, taga Japan siya eh. Kumakain siya ng raw. Sushi. Tap, oo. Oh, tapos, sashimi. Tapos, ang ah, nangyari, ah, yung parasite, ah, pumunta sa utak ha? may ganong infection so chamba chamba lang pero ang point ko eh, kung hindi naman tayo bata eh, konting ingat tsaka minsan salty din yung mga raw fish eh. so yung mga kilawin kilawin kahit naluto sa suka ah, hindi pa rin ganong kasi hindi na ako makain ng ganito eh Maka tayo. Hindi na ganung kalakas ang puso natin. Pag nag tayo, pag ta pag ang senior nagdieria nagtatagilid ah. Yes, ang salmonella typhoid. Ang problema sa diarrhea pag nagtae ang isang tao prone to kidney failure. Oo, pag naubusan ka ng tubig sa katawan, masisira yung kidney, magki failure, magdadialysis. pa Number 3 na dapat iwasan na favorite natin, masarap 'tong number 3. Talaba, tahong tulya, 'di ba? Di ba? Gustong gusto ko to Pero minsan pagkakain ako, isa-isang piraso lang. Una-una kasi, hindi natin alam yung kalidad. Yung quality, di ba? Kung sa atin, eh, dapat doon tayo sa siguradong lugar sa probinsya. Di ba? Meron mga probinsya mukhang safe naman. Pero, pero minsan hindi pa rin eh. Nangyari sa atin yon last May. Oh, okay. Marami tayo. Grupo kasi po kami. Oh. Kala namin, wow. sa so isang province. Malinis na province. Oh, known lahat. for seafoods. Nako po, nagsukat ng tae kami. So, ano, ang takot kasi tayo sa red tide. Oh, oh. Oo. Mga, mga red tide. Mga eh. Kasi itong mga shellfish, siyempre yung mga dumi ng dagat yun ang hinukuha niya Masarap. ni ko sinasabi hindi pwede ah. Pwede nyo subukan, masarap ang talaba, favorite, yung hilaw. Kaya lang, baka machambahan tayo ng bakterya. Eh. Tsaka minsan, alam nyo ba po, merong mga bakterya, kahit iluto mo siya na boiling water, kumukulong mantika, hindi na mamatay. Number four na pagkain, bawal sa senior, soft drinks. O pag senior na wala na soft drinks, soft drinks. Mga senior, mahilig sa diet drinks, 'di ba? Puro mo gusto ko diet. Huwag na tayong mag-diet. Soft drinks, alam niyo naman, sobra tamis, 'di ba? Ang daming sugar 'yan, sa pungkot charitang sugar. Ang diet drinks, sa kahit merong mga aspartame, 'yung mga ibang mga, mga sugar substitute, hindi rin po maganda. May pag-aaral, 'yung mahilig sa diet drinks, may risk din for diabetes. So, sasabihin mo, wala naman sugar, eh. Bakit may masama sa diabetes? Ang problema yung utak natin, nasasanay sa matamis. So, isang araw, kailangan mo kumain ng ganito karaming matamis. Kung hindi mo makukuha sa diet, drinks, kakain ka ng chocolate, kakain ka ng ice cream, mapip, hindi mo mapipigilan, eh. Kasi yung craving nandun. So, mga sweets, kahit yung mga donut na matatamis, yung mga ano, parang pambata lang po yun, eh. Oo, pag si uh, soft drinks, diet drinks, yung mga juices na matatamis, 'di ba? Kung gusto nyo, prutas, energy drinks hindi na rin pwede. Oh, energy eh mabasa caffeine. Caffeine magpapalpitate kayo, hindi na tayo macho, mahirap na. So ang ayaw natin dito, tumaas yung blood sugar ng yes. ating mga seniors. Oo, oh, kasi prone na tayo sa diabetes. Ang taas na ng diabetes risk. Eh. Oh, alam ko mga senior may pera na kayo pero puro na bawal. Nung bata kayo, wala tayo, walatayong tayong pera, pera, pwede lahat kainin. 'Di ba? Kaya yung mga senior bigay niyo lang yung pera sa mga kabataan Ako. para sila. Yung mga bata ay mo magsobrang gusto nila. Number five na bawal, hilaw na itlog. Oops. Oh, raw eggs, 'di ba? Dahil si Rocky mahilig sa raw eggs. Eh. Tsaka minsan yung Di ba, raw eggs, sinahalo sa lugaw. Minsan, hindi ganun kainit pwedeng merong mga salmonella. Ito talaga, pag natsambahan ka ng hilaw na itlog, yung malasado, actually, ba diba, gusto ko yun, diba? yung malasado, pero hindi nire-recommend ng mga USCDC. Ang gusto nila sa itlog, uh, tuyo na. Hard-boiled. Eh. Hard-boiled na. Para oh. sure, hanggang sa loob-looban ay na-heat. Mm -hmm. po talaga. Eh. Ha? Tsaga na. Number six, na bawal sa senior. Ito, mahilig ang senior nito. Alak. Di ba? Oh, common sense. Di ba? Sa kali, dami umiinom. Senior na. Alam nyo bakit bawal? Una-una, ang alak hindi pinagsasabay sa gamot. Yung gamot nyo sa high blood, gamot nyo sa diabetes, gamot nyo sa depression, hindi pwede isabay sa alak. Nagugulo yung dose. Kung ang dosis ng gamot mo, kunyari 10 mg, uminom ka ng alak, parang naging 15 mg yun. Kasi sabay sila pumupunta sa atay. Nalo, nagugulo ang dosis ng alak. Tsaka pag alak, siguro malakas pa yung atay mo, malakas pa yung sa utak mo. Pero pag matanda na, hindi na... Huwag na natin ipilit kung medyo palyado na yung kotse, di ba? mo pa eh. Pag yung kotse luma na, kailangan magandang gasolina, hindi na pwede. Actually, ang, idea doon, kasi pag senior na tayo, marami na tayong maintenance. So, kontra yung alak. Unlike nung bata-bata, wala pa tayong maintenance. Uh, uh, tapos, uh, sa alak din, nakakataas ng blood pressure. Tsaka mataas ang calories ng alak. Yes. Oo. Yung mga matatanda, bakit malaki ang tiyan? Ang hirap magpapayat, di ba? Paano mabagal ang metabolism? Tulad ng sinabi ko sa inyo, by 50 years old, actually tips ko ni pang senior to, pang 50. Pag 50 years old, liliit ang muscle natin, sarcopenia. Lalaki ang tiyan natin, kaya pag hinawakan mo ang mga muscle, malambot na. Wala nang, maliit na yung muscle, puro na taba. Ganun ang nangyayari. So, yung alak, magpapasama lang doon. Number seven. Ito, ito talaga, number seven. <laughs> mararamdaman na natin to Ito yung bawal, ah. Bawal lang matitigas na pagkain. Ayun, ang gigilty ako, parang mapipingot. Anong matitigas? Mahilig ako sa mani. Okay ang mani, pero yung almonds? Yes. Sobra so, tigas um, yung almonds. May mga nuts na hindi na kaya ng ipin natin. Kasoy Maggibus siguro, na pero yung mga almonds, no? mababali ipin natin. Yung mga gulay na hilaw, yung mga hilaw na gulay. Carrots na hilaw, hindi mo nakakayanin yun. 'Di diba? Tapos kahit ano, minsan may corn o may karne na napakatigas. O 'di ba? O yung sunog, yung mga matitigas na pagkain niyo, minsan yung kanin. Ako ayoko na yung Ay, bato. Hindi ayoko na yung kanin na kulang ang tubig. Gusto ko medyo may pagkalugaw na dating eh. Kasi pag matigas na ang pagkain, yung tiyan natin, tiyan ng senior, hindi na maganda ang ano, digestion. 'Di ba? Dagdag ko na. Ito naman pwede o, o ayaw nyo eh. Yung mahilig sa beans, di ba? Beans, masarap. Pero minsan nauutot ako sa beans eh. Mahangin ang kaya. May gulay din na mahangin. Mahangin diba? oh, So, ingat na tayo dito. Nasa sa inyo kung kakayanin nyo pa. Ha. Pero pag senior, magugulat kayo. Pa, hindi ko na pala kaya ito ngayon. Eh. Ba't dati kayo? Paalala okay. lang po, pag kasi pork and beef yung kinain natin, ang problem doon, minsan hindi natin nakikita. Meron palang nakasingit na maliit na piece ng buto, piraso ng buto. So, minsan, pagkagat mo, baka mapingot din yung ipin mo. At saka, mabilis mahulog na ang ipin. Oo. Ang senior, pagkagat, pagbata tayo, magkagat, di ba ganyan? Kagat talaga, Kagat. Pag senior, huwag ganyan ng kagat, ha? Ang kagat dapat, ano lang, Wait. Wait. half lang. Ganyan lang. Huwag masyado, dandan, Kasi pag may buto na maliit, lalo na buto ng lechon, ah, pingot ka talaga. Ako, napingot ako. Or bato sa kanin. Ako nga sa, ano lang eh, uh, giniling lang eh. Sa Lumpiang Shanghai, napingot. Eh, Lumpiang Shanghai, may giniling. Yung giniling, may bato, may matigas na buto. Wala, napingot. Ang mahal sa dentist, di ba? Yes. Number eight, processed meat na gusto nyo. Hot dog. Bata, di diba? Mahilig sa hot dog. Salami. Deli meat alam niyo yung mga deli yung mga oily. Oo, di ba? Misan sa sa Spain, di ba? Mas masarap to. Kaya lang maalat. Tsaka alam naman natin ang processed meat, hindi ako nagsasabi, nagsabi ang World Health Organization, class 1 carcinogenic. Pag maraming hotdog, marami yung mga may preservatives ah, yung mga may nitrites, yung mga preserved foods eh mas cancerous. Siguro kung mas natural, baka hindi. Kasi yung mga na-preserve na meat, masarap pero maalat at may possibility na high salt and possibility na may cancer. Okay? Ang daming bawal, no? Number nine. Ito, number nine. Ito, unpasteurized milk. Doc sa ano yung, ano yung unpasteurized milk sa uh -oh, probinsya? Oo, minsan kasi pag may alaga kang baka at saka kalabaw, eh di gagatasan na yun sa umaga uh -oh, tapos uh -oh. ibebenta na agad. Uh -oh. Ibig sabihin, hindi na, hindi dumaan sa pasteurization. So, minsan may mga bacteria, gaya ng mga tubercle bacilli na nandun. So, hindi napatay. patay. Uh, okay sana kung napakuloan maigi pero minsan sabi nga nila kahit pinakuluan mo hindi pa rin namatay kaya doon kinakailangan yung pasteurization pagdating sa gatas ng baka gatas ng kalabaw pasteurize yung pinapakuluan ng mabilis di ba oh, pero ano yun eh bago kinakain iniinom tapos number nine din sa gatas yung mga nagkakaedad marami may lactose intolerance. Eh. So, pag may lactose intolerance kayo, katulad ko, mas konting gatas na lang. Pwede pa rin yung gatas, pero mas konti. Pwede yung mga lactose-free. Meron mga lactose-free ngayon, kaya lang medyo mas Number 10, na bawal sa senior, syempre, mga junk food. ba diba? Yung mga, ano ba gusto natin? Lahat ng mga alat, chichiria, yung mga salty foods, kahit yung mga daing na sobrang alat, eh, pambata po yun. Oh, hindi na siguro bagay sa atin yung mga, yung mga ganong pagkain. <laughs> o oh, minsan may nakita ko mga senior na matataba. Yung ano ba? iba masarap yung Meiji ba yun? Yung, yung favorite ko yun eh. Yung may chocolate siya. Tapos meron siyang uh, strawberry. Ang sarap. Kaya lang eh. Hindi na po ganong ka-okay. Kung gusto niyo chocolate, uh, chocolate naman, dark chocolate is okay. Isang maliit na perasong dark chocolate, Kainin mo ng pa-konti-konti. Konti-konti lang. Liitan mo yung kutsara para imagination mo na lang pumapasok sa'yo. Yes. Yes, kasi pagka either maalat or matamis. Oo, oh, hindi na po ganun ka-okay sa atin. Eh, baka meron na tayong high blood So, yan yung sampung bawal o talagang iniiwasan natin. Meron tayong uh, honorable mention na pwede naman. Kaya lang eh, kape diba Ang kape pwede naman, kaya lang siguro ay eh, senior hindi na kay makatulog, 'di ba? Huwag na siguro yung matapang na kape, nalagyan mo pa mara o ba nga pumunta kayo sa mall, do sa mga restaurant, yung mga coffee shop na ay, coffee. yung mga coffee na ano ba, brewed coffee, brewed may whipped drip. cream pa. Ah. Ay pambata 'yon, hindi na hindi na bagay sa atin 'yon. O yung mga zago na milk tea, pambata 'yon, hindi na ma, ma Majajabetis tayo niyan. Hayaan mo na sa mga bata yon. Tayo kasi may edad, hindi na kaya nitong sobrang tamis at sobrang mga sosyal na mga inumin. O, di ba problema? Reklamo ka ng reklamo. Dok, hindi ako makatulog. Hirap ako matulog. E, paano nga? May edad na nga tayo, hindi na napapagod. So, hindi makatulog. Tapos, dadagdagan mo pa ng kape. E, paano na okay. yan? hindi talaga tayo makakatulog magdamag. I-add ko na rin, just in case magtatae, kailangan agad-agad o Oral rehydrating solution. Marami kami niyan lagi sa bahay. Lagi may bound si Doc Lisa. Hydrite. Hydrite. Kahit ano, may mga generic. May oresol. Pag dumumi kayo ng isang basong tubig, o dumumi kayo tatlong basong tubig, kailangan tatlong baso inumin mo. Bawi. Oras na matuyuan tayo lagot. Tapos mayroong mga Imodium, Loperamide, may Hydrasec, Rasecado yung mga iniinom agad pag nagtatae. para hindi, pero depende siyempre sa doktor niya. Bisa, gusto natin magtae muna. Pero pag senior na, hindi ko na pinapa-LBM, delikado. Mm Baka maya bumaksak yung blood pressure, delikado po. At saka mabilis ma-dehydrate talaga kapag okay. O, alam niya na, babanggitin ko ulit. Meron pa akong mahalagang tips. Hilaw na karne, medium rare steak, pang social na yun, hindi na sa atin yun. Number two, kilawin sushi. Anak ko, mahilig, ayaw ko na. Number three, talaba, tahong, tuli. Ako minsan, isang piraso lang. Isa, dalawa lang piraso. Matamaan man ako, konti lang. Number four, soft drinks, matatamis. Milk chocolate, mga donut na puro. Ah, alanganin. Number five, hilaw na itlog. Number six, alak. Number seven, matitigas na mga carrots, yung mga matitigas na pagkain, mapipingot. Number eight, processed meats, hot sunog na barbecue, at iba pa. Number nine, unpasteurized milk. Number ten, junk food. Last pa, meron pa, ia i-add ko na rin ha, merong mga exercise at gawain na hindi ko na pinapayo sa senior. Ha. Baka magalit kayo eh, pero kung senior ha, nasa sa inyo naman. Ako, walking talaga. Brisk walking, rubber shoes, the best. Kung gusto nyo magbisikleta na senior sa akin, kung talagang sanay kayo, biker kayo, at talagang wala namang kotse, walang bata, walang aso ko tumatawin, sige. Pero kung iriris mo pa ng bisikleta ka, isang bagsak lang, eh, tapos na tayo, bali-bali tayo. Uh, motor senior, okay naman, pero Oh, siguro pag safe yung lugar yung mga risky na ano mabib uh, hindi ko na pinapayo O yung mga heavy exercise like basketball na ano full court uh, baka hindi na kaya ng tuhod natin o yung mga marathon alam ko may senior kaya mag marathon okay lang naman pero yung mga ganon kung gusto nyo talaga mahaba buhay mas safe hindi ko na popuwersahin ang katawan ng senior sa mga exercise na mga tagtag -tag yung katawan na pambata. Kung gusto nyo lang for health, exercise, tsaka, Nasa sa inyo naman eh. Kung gusto nyo pa rin gawin, nasa sa inyo. Pero syempre, yung risk nandoon. Tsaka pag maglalakad, lagi naka-rubber shoes, tingin, mas maganda may kasama para hindi ka matutumba just in case matumba. Kasi isang tumba lang ng senior, mababali. Pag nabali tayo, ang hirap na. No? Ang hirap ng rehab pag senior. Yes, Dr. Lisa, final words. Okay. So, sa ating mga seniors, mga paalala po ito na makakatulong para hindi tayo magkasakit ng malubha. Okay. Salamat po. God bless. Share po natin sa ating kababayan. Kahit age 40 or 50, may tulong na itong payo natin. God bless po.